So, cacao lover, nakita nyo yan? Yung tinatawag na mids. So, yung midges na yan, yun yung nag-cross-pollinate ng ating cacao. So, maigi talaga na katabi ng ating cacao ay iba-ibang clone. Kasi may mga klase ng cacao na incompatible siya. Ibig sabihin, hindi siya nagko-cross-pollinate sa kanyang sariling mga bulaklak. So, kailangan nating magtanim. At tulad niyan, na-pollinate siya. Simula ng maliit siya, chiril, hanggang sa naging pod siya. So, siya yung pinaka malaking role. Salamat sa Panginoon, no? Na andyan siya. Yun, yung mids na yan, yung midges na yan. So, siya yung nagpo-pollinate sa ating cacao. So, meron din naman cacao na self-compatible siya. Ibig sabihin, kahit sa sarili niyang mga bulaklak, kaya niyang mag-cross-pollinate. So, dumadapo-dapo doon sa kabilang mga bulaklak. Tapos sumilipat-lipat hanggang sa ma-pollinate po siya. So, trabaho po ng midges yan. So, napakadami niyan. So, meron silang time before sunrise. Ayan na yan sila. Nagko-cross-pollinate na yan sila. Kaya maigi talaga, huwag kayong pumunta sa cacao umaga. Alas 5, andyan na yan. Alas 6. So, dapat mga 7:30 doon kayo magsimulang magtrabaho sa ating farm. Alas 8, ganyan. So, wag natin siyang gambalain, mga cacao lover. Kaya nga, pag may mga activity tayo, kunyari, mag-spray tayo, spray sa dahon. So, kailangan doon tayo sa after 7:30 o 8 a.m. ng umaga. At saka wag din natin siyang isamang isprayhan. Kunyari, nag-i-spray tayo sa cacao. So, cacao lang talaga. Mga pods lang talaga yung ini-sprayhan. Hindi po siya sinasama, yung mga bulaklak na yan.